Ano ang gagawin mo kung may umiiyak sa ilalim ng lumang balete? Paano kung ang tunog ay hindi sa tao, ngunit sa isang nilalang na matagal ng gutom? At handa ka ba sa katotohanang hindi lahat ng sanggol ay isinilang na inosente? Bago natin simulan ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe upang suportahan ang channel. Ang tiyanak sa gubat ng Balete. Tahimik ang baryo ng San Lorenzo tuwing gabi. Pero may kakaibang lamig ang hangin ngayong gabing ito. Para bang may nagmamasid mula sa malayo. Kakatapos lang ng pulong barangay tungkol sa sunod-sunod na pagkawala ng mga manok, kambing, at maging ilang mga alagang aso. May gumagala raw na halimaw. Bulong ng matatanda. Sa may gubat ng balete. Dagdag ng iba. Hindi pinansin ni Alon ang mga sabi-sabi. Pagod siya sa bukid, gusto niya lang umuwi. Ngunit pagdating niya sa may gilid ng kagubatan, huminto siya. May narinig siyang mahina. Humahagulgol. Iyak ng sanggol. Hindi pwedeng totoo yan. Bulong niya sa sarili. Ngunit paulit-ulit ang iyak. Parang nagmamakaawa. Kahit natatakot. Hindi siya mapalagay. Baka may batang naiwan o naligaw. Dahan-dahan niyang sinundan ang tunog. Tinatahak ang masukal na daan. Pinapatay ng makapal na dahon ang buwan. Kaya halos wala siyang makita. Ang tanging ilaw ay ang maliit na gaserong dala niya. Habang papalapit siya, napansin niyang lumalamig ang paligid at bumibigat ang hangin. May amoy lupa at bulok na kahoy. Nang tuluyan siyang makapasok sa kakapalan ng mga ugat ng balete, biglang tumigil ang iyak. Tahimik. Mas tahimik pa sa kamatayan. Hanggang sa may kumot na puti ang gumalaw. Ang sanggol. O kung ano man iyon, ay nandoon. At nang buhatin niya, tumingin ito sa kanya gamit ang matang hindi dapat mapasaatin. Sobrang pula. Sobrang lalim. At ngumisi itong may ngipin na mas matalas kaysa sa karayom.
Napaatras si Alon. Nabitiwan ang nilalang. Sa lupa. Nag-umpisa itong gumalaw ng hindi tulad ng tao. Bigla. Matalas. At parang hayop na gutom. Unti-unti itong nagbagong anyo. Ang mukha nitong inosente ay nabaluktot. Ang balat nagkulay abo at naglabasan ang mahahabang kuko na kulay itim. Tiyanak. Bulong niya, hindi makapagsalita ng maayos. Nakangisi itong parang tuwang-tuwa. Gumapang ito patalon-talon na parang mabangis na tandang. Umiikot sa paligid ni Alon. Sinubukan niyang tumakbo. Ngunit bawat hakbang niya ay sinasabayan ng mabilis na kaluskos. Nang lingunin niya, wala na ito. Nasa itaas na pala. Nakadikit sa sanga ng balete. Nakatingin sa kanya. Nakangisi at para bang inaabangan ang susunod niyang galaw. Hindi kita sasaktan. Pabulong niyang sabi. Pero lalong lumalim ang ngisi ng tiyanak, parang inuuyam siya. Bigla itong tumalon pababa. Diretso sa mukha niya. Naagapan niyang maiwasan. Ngunit nasugatan ang braso niya sa talas ng mga kuko. Agad kumapit ang dugo sa balat ng tiyanak. At parang lalo itong nagutom. Naglabas ito ng malakas na hiyaw. Hindi bago, kundi parang pagsisigaw ng maraming kaluluwang nakakulong. At sumagot ang kagubatan. Isang malalim, mabagal, at mabigat na alulong ang mula sa kailaliman ng gubat. Hindi lang pala tiyanak ang naroon. Sa sobrang takot, nagtago si Alon sa likod ng matandang puno ng balete. Humihingal. Nanginginig. Pilit inaawat ang pagdugo ng sugat. Ngunit kahit takot na takot, mapapansing humina ang kilos ng tiyanak. Hindi ito lumalapit agad. Parang may inaabangan.
Lumabas mula sa dilim ang isang matanda. Si Lola Minda. Ang albularyang kinatatakutan at nirerespeto sa baryo. May hawak siyang bastong may ukit na sinaunang simbolo. Makulimlim ang kanyang tingin. At tila alam niyang nandoon si Alon. Hindi mo dapat sinagot ang iyak. Malamig niyang sabi. Ang gubat ng balete ay hindi tumatawag sa mabubuting tao. Itinuro ni Alon ang halimaw. Lola, hindi na ako makakatakas. Tulungan niyo po ako. Hindi ka niya papatayin kaagad. Sagot ng matanda. Hindi ka niya pagkain. Kapalit ka. Lumakas ang alulong mula sa mas malalim na bahagi ng gubat. Umuga ang lupa. Naglaho ang mga hayop na naroon. Nagtakbuhan ang mga ibon. May darating. Sabi ni Lola Minda. Ang tunay na pinuno ng kagubatan. Hindi tiyanak ang problema, kundi ang naghahanap sa kanya. Hindi pa man natatapos ang matanda. Biglang umatake muli ang tiyanak. Ngunit bago ito tumama, sumiklab ang liwanag mula sa baston ni Lola Minda. Nahuli sa gitna ng ere ang tiyanak umiiyak. Ngunit ngayon, hindi sa galit, kundi sa sakit at paghihinagpis. Hindi ito halimaw noon. Bulong ng matanda. Isang sanggol itong pinabayaan at pinagtaksilan. Kaya nagbalik itong may sumpang walang hanggan. Biglang nagdilim ang paligid. At sa pagitan ng mga guho ng punong ugat, unti-unting bumukas ang dalawang dambuhalang pulang mata. Isang higanteng nilalang ang lumitaw mula sa kadiliman. Ang Kalagbalete. Espiritung tagapagbantay ng kagubatan. Binubuo ang katawan nito ng nagkakabit-kabit na ugat ng balete. Kalansay ng hayop. Mga aninong gumagalaw. At usok na parang humihinga. Sa bawat hakbang nito, lumulubog ng kaunti ang lupa. Lola. Bulong ni Alon. Kung tagapagbantay yan, bakit galit? Dahil naistorbo at nasaktan ang kanyang gubat.
Sagot niya. At ang tiyanak ay bahagi ng sumpang nagising. Ang tiyanak ay umiiyak ng parang sabay-sabay ang tinig ng sampung sanggol. Nag-iba-iba ang iyak. Minsan galit. Minsan kirot. Minsan parang tulong ang hinihingi. At sa hindi maipaliwanag na dahilan, hinanap nito ang bisig ni Alon. Kami? Bakit kami? Tanong ni Alon. Dahil sa huling sigaw mo. Sagot ni Lola Minda. Narinig niya ang takot at pagnanais mong mabuhay. At sa mata ng mga espiritu, ang taong may takot ngunit may tapang ay karapat-dapat protektahan. Humakbang ang kalagbalete. Umaalingawngaw ang pagyugyog ng lupa. Nagtataas baba ang mga ugat nito na parang buhay. Itinaas ni Alon ang sanggol na tiyanak. Pilit na pinapatatag ang sarili. Kung kailangan mong kumuha ng galit. Sigaw niya. Sa akin mo ibaling. Pero hindi ko ibibigay ang batang ito. Tumigil ang higanteng espiritu. Dahan-dahan nitong inabot ang tiyanak. Ngunit hindi ito kinuha. Sa halip, hinaplos nito ang hangin. At unti-unting nagliwanag ang paligid. Nang sumiklab ang malamlam na liwanag, ang katawan ng kalagbalete ay naghiwa-hiwalay at naglaho. Parang usok na dinadala ng hangin. Ang tiyanak ay tuluyang huminto sa pag-iyak at natulog sa dibdib ni Alon. Payapa na parang karaniwang bata. Hindi pa tapos ang sumpa. Sabi ni Lola Minda. Ngunit ngayong gabing ito, pinili kang maging tagapag-ingat. Hindi lamang ng bata, kundi ng kasaysayan ng gubat. At sa unang pagkakataon, ang gabi sa ilalim ng mga anino ng balete ay muling naging tahimik. Hindi dahil sa takot, kundi dahil may isang gabing naligtas. Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa aking channel. Malaking bagay ang inyong suporta. Gusto ko ring marinig ang inyong opinyon. Mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba.